Hello mga kaibigang oso! It's me again, Penny and Ate Virgie! Kakalabas nga lamang namin dini galing panggabi ng trabaho at kami nga ni Ate kumain lamang at naglaba bago nga pumunta ng grocery store. Lalabas nga kami ngayon ni Ate alas 6 ng madaling araw dahil sobrang init na talaga kapag mga bandang alas 8 pa kami lalabas. Iigib na rin pala kami ni Ate ngayon dahil meron naman dini na grocery store na bukas ng alas 5 ng madaling araw. Medyo malayo-layo nga yung grocery store na yon dini sa aming apato, pero okay lang naman kahit nga aantok-antok na kami din ni ate, pinipilit namin ngayon. Last day naman na kasi ng aming trabaho kaya makakapagpahinga kami ng mahaba kahit nga medyo late na kami matutulog mamaya. Bali nga alas 6 na ng umaga kami nakaalis ni ate sa aming apartment, pero grabe sobrang init na rin talaga at ang taas na ng sikat ng araw. Kahit nga kokonti na lang yung energy namin din ni ate, pinilit na lang naming lumabas dahil mamaya sobrang hirap na naman at sumakit nga yung ulo ko nung last time na lumabas ako ng alas 9. Tinanong ko pala dyan kay ate kung dala niya nga ba yung listahan dahil nga kapag may nakalimutan siya ay hindi hindi na talaga ako lalabas mamaya. Umigib na pala muna ako ng tubig ulit namin dahil napakabilis talaga maubos yung aking mga iniigib na tubig eh. Kailangan nga palagi tayong uminom kagad ng tubig lalo na kapag galing tayo sa labas kasi grabe sobrang nakakahilo. Habang nga pala si ate namimili na, nadaanan ko nga aring kamote na maliliit ay di ako'y kumuha na nga ng isa at parang gusto kong magnilaga na rin. Pinakuha nga pala ako ni ate ng itlog kaso'y wala na yung tigna 99 yen kaya ari na lang yung sunod na mura ang kinuha ko. Habang nga naghihintay kay ate na matapos maggrocery, ako naman ay magbibideo-video muna dito ng konti para makita nyo yung mga tipikal na tinitinda din sa grocery store sa Japan. Lahat ng grocery stores dito may ganito kaso hindi naman ako masyadong bumibili dahil hindi ko nga gusto ang lasa. At dito ka naman sa Japan makakakita ng iba't ibang klase ng noodles. Ari naman yung mga fresh milk at saka butter. Nadaanan ko na naman nga aring mga tuyo na parang galunggong na ang style nila eh, kalalaki, kagaganda ng packaging. Natapos na pala si ate maggrocery, umabot nga ng 4,000 yen yung aming pinamili ngayon. Hati na nga kami dito ni ate. Bali nga do sa 4,000 yen na pinagbayaran namin, isang linggong ulam na nga namin yun ni ate. Hati kami nga doon. Laking tipid nga namin ni ate kapag hati kami sa mga pagkain namin kada linggo. At para naman hindi kami maumay ay niyo-YouTube namin kung ano nga ba yung mga recipe na lulutuin namin para hindi pa ulit-ulit. Hanggang dito na lang muna. Bye bye bye!